Hello guys, good morning. Ayan, ito yung uh, kinuha natin sa G T I. Nagkakahalaga siya ng fourteen thousand nine hundred twenty-six point seven zero. Ayan yung date niya. February thirteen, twenty twenty-four. twelve na pala to. Good afternoon na pala. <laughs> Morning. Ayan. Ito yung kinuha natin. Ayan. Ilang rims lang to. Dalawang uh, Mighty Green. Isang Mighty Black. Dalawang Menthol. two, four, six, eight. Ayan. Walong ano. May, walong camel na pula. Sa, sa ida, ilalim. Yan lang. Yan lang lahat. Walong camel na uh, pula. Dalawang menthol na camel. Ayan. Isang Mighty Black. Dalawang Mighty na green. And uh, Mighty kalahati red. Tsaka ito. Ayan. Tsaka uh, Windstone na lights. Wala silang uh, camel na lights kaya hindi tayo nakakuha. Ito yung uh, pa-freebie nakuha ko. Ayan siya. Yun lamang po. Ito yung dagdag puhunan natin. Ayan. Thank you sa G T I. Ayan. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Jared Patriarca. Thank you.